Hi guys! Mag-ano ako ngayon, gagataan ko tong manok. Yan, hiniwa ko lang siya ng ganito. Dalawang buo to guys. Yan. Yan, lipat natin dito guys at titimplahan natin ng asin at paminta. Timplahan natin ng asin, paminta. Mix natin. Yan, sala na natin guys ang kaldero. Dito ko yung lulutuin para din ako palipat-lipat kasi masyadong marami. Di kasya sa aming lagayan ng ulam. Ayan guys, mainit na mainit na yung kaldero. Ilagay na natin yung chicken. Ayan, haluin lang natin to guys hanggang sa mag-brown na siya. Ayan guys, pag ganito na, tanggalin natin dito sa kaldero. Ayan, lilipat ko na guys muna dito sa kawali, sa kabila. Tapos dito guys, magisa lang tayo ng, maglagay naman ako guys dito ng mantika. Hindi ko na guys hinugasan yung kaldero kasi dito ko rin to lulutuin yung manok. Igisa natin yung luya at saka bawang. Lagyan natin to. Yan, para may aroma lang guys yung ano, yung ating karneng manok. Masarap kasi pag ginigisa yung ano, mabango. Ayan, nagisa na natin yung samya. Ibalik natin tong manok. Ayan, haluin lang natin ito guys. Para yung lasa ng samya. Ayan, mahalo natin dito sa chicken. Sobrang bango.
Maglagay tayo guys ng Knorr chicken cubes sa buo. Ayan, haluin lang natin to hanggang sa matunaw at maglasa dito sa ating chicken. Tapos 200 grams na Coco Mama gata at isang 400 grams guys. Yan ang ilalagay ko dito sa ating manok. Ayan. Lagay na natin guys. Ayan. Kasi sakto lang to guys, itong gata dito sa manok. Ayan. Haluin lang natin to guys. At lagyan natin to ng turmeric. Masarap at flavorful pag may turmeric guys. Basta wag nyo lang pakadamihan, yung sakto lang. At saka may health benefits ito sa katawan natin guys. Kaya maganda talaga to. May turmeric.
Diba guys, maganda kapag may ano, may turmeric kasi nga maganda yung kulay. Tapos lagyan natin ng patatas. Hindi ko na rin guys tinatakpan tong ano, kaldero or kawali kung ano yung ginagamit nyo guys. Kasi nga, iba kasi yung texture niya kapag may takip. Ang chicken naman guys ay ano, madali lang maluto. Kaya hindi na natin kailangan takpan.
Sinunod ko na rin guys tong sigarilyas. Masarap pag may gulay guys, kaya nilalagyan ko talaga ng gulay ang ganitong ano, para may gulay naman yung ginataan. Yan. Pwede naman guys din talong or anything guys, na kung ano yung bet nyo, pwedeng ilagay dito sa manok natin, sa manok na niluto nyo. Maya-maya ang halo guys para maluto yung gulay. Kasi hindi nga ako nagtatakip ng kaldero. Kaya inahalo ko to maya-maya para maluto yung ating gulay. Lagyan natin guys ng kaunting suka. Paghahaluin. Hayaan lang kumulo guys. Ayan, luto na rin guys yung gulay. Lagyan natin ng bell pepper. At saka sili, pang-anghang. Ayan, haluin lang natin to. Lagyan lang natin ng paminta. Ito na guys, yung ginataang manok na may gulay. Kain tayo guys. Thanks for watching.